R1M first time race track, holy shit. Masterpiece. Ayaw ito! What is up mga trupa? So andito po tayo ngayon sa Clark International Speedway. Sa likodan po natin, makikita nyo, andun po yung ating Yamaha R1M. Ito yung first time na gagamitin ko siya sa racetrack. Tsaka first time na gagamitin ko yung, tatry ko yung potential niya. Pero syempre, alamin muna natin dahil kailangan natin respect ng motor. Di pa naman talaga ako sanay sa 1,000. Pero mamaya magpapaturo naman tayo kay Coach Joey Storm para mas maging safe yung araw na to. So di-discover natin kung ano ba yung special sa motor na to. Like yung electronics niya, yung mga suspension, at saka yung mga components na bakit siya naging super na special. Kasi siguro ito yung best na bike ng Yamaha na sport bike at saka ng lahat ata, parang ganun. Special talaga siya sa na bike. So aalamin natin kung bakit siya special. Let's go! Hey! Pit bike! Yung prototype natin na sniper. So pinag-aaralan ko to, gagawin kong ARRC bike soon. Pero sa ngayon, pit bike muna natin siya kasi ang focus natin is ang ating bagong baby!
Iba yung tire pressure ng cold sa hot.
Okay.
So, wag
Ah, para nakahat na agad siya.
mo siyang kukunin ng ayos, ayos.
Salamat po, Sir Marvin.
<laughs> Tingnan mo ako, baon-baon ko ngayon, may baon ulit ako isang gulong.
Gastos ito.
Maubos ngayon yun.
Binili mo yan.
Ubos yun.
Ubusin mo ngayon, ano?
Ubos yun. Kasi isang araw lang, ubos talaga.
Grabe, ano? Parang nagpapahid ng pera sa sahig, ano?
<laughs>
Kada preno, hard brake. Ah, 300 na naman!
Kada exit, 200.
<laughs> Napakamahal gumastos.
<laughs>
Supportahan po natin ang ating kababayan. Gago, delikado. Accident ako dyan, ano? Oo. Tayo. Meron launch control na kasama.
Oo. Oo, sa MotoGP na laro, di ba?
Oo.
Lahat, no?
Parang tuwan-tuwa nga ako nung narinig ko to. Katunog na katunog na nilalaro natin.
So tingnan muna natin yung first look na lang niya kung ano yung mga makikita natin na mga kakaiba. Sa akin, ang nagustuhan ko talaga dito sa akin personally, gusto ko dito yung aluminum na tank. Kasi ito talaga impluwensya ng mga build namin. Usually yung mga binubuo ko motor laging naka-aluminum na gas tank. Impluwensya nito yun eh. Tapos ayun, nakalabas yung pagka-aluminum niya. Ito yung swing arm niya. Full aluminum na swing arm. Tapos, ayun o, tapos may R1 pa na logo dun. Tapos, kitang-kita yun yung gusto ko sa kanya kasi nga, eh mahilig ako sa ganun yung parang labas, parang pag kasi motor gusto ko yung mga bakal-bakal, parang ganun. Ito yung special. Yan. Yan yung something na talagang dito mo lang makikita sa motor na yan. Specifically built dyan. GPS yan, 6-axis yata na gyro, parang ganun. So mamaya, andyan, maraming electronics na nakadepende dyan sa may device na yan. Dyan yung lap timer, dyan mo makikita yung mga wheelie mo, kung nagwi-wheelie ka ba, i-slide ka, mga ganun. Alamin natin mamaya yung mga electronics na yan. Tapos halos full carbon fiber siya. Kasi likodan, carbon talaga siya, ang galing. Japanese carbon. So siya dito. Pati yung tapalodo. Amazing. Tinanggal natin yung catalytic dyan. Pinalitan natin ng titanium na ang tawag, mid pipe. So para magkaroon ng konting ano, hindi pa ako nakapag-decision kung anong tambucho talaga para sa akin. So ito po na ginawa natin para may gumaan-gaan. Electronic suspension, yan. Ito yung pinakamaangas. Gustong gusto ko nakikita to sa may ano, kasi chin mount natin sa POV. Nakikita yan. So yan, napakaangas niya. Fly, wala. Meron pa pala siya emblem. So siya yung pang 1920 na R1M. Napakalupit. Amazing masterpiece. Yan, tank grips from Yogi. Para meron tayong kakapitan, tsaka di rin magasgas. Film protected din pala to, kaya yan. Kahit magasgasan siya yung mga bato-bato, yung mga film na yan. Yan, naka PPF na yan by Wash Authority. So pwede na siyang talsikan ng mga bato. Stock lang yung gulong nito. So dahan-dahan lang tayo, explore lang talaga natin kung ano yung malalaman natin sa kanya. So mga tropa, siguro papasok natin siya sa race track. Let's go.
Electronic Brake Management System, yun yung race ABS mo. Number, mas mataas yung sensitivity, nangingelam siya.
Ito po yung iba po.
Pero as you go faster, syempre level mo, pag tumataas, di ba gusto mo mag-late brake, mag-ano, bababa mo siya yung dahan-dahan.
Dahan-dahan po yun, ano. Apo.
Ang idea ng electronic brake management mo, pagdating mo sa corner, di ba dati-dati, sa smaller bike, di ba pag nagle-late brake ka, medyo dahan-dahan, kumbaga kinakapa mo kasi ayaw mo malak eh, di ba? Kasi pag nalak mo, kalas. Ito hindi. Basta grip mo lang yung brake, iliko mo yung bike, siya mag-a-adjust.
Kaya yung difference nung ano nitong R1M is, aside from yung base, R1 ko base, stock yung suspension, manual. Ito, habang nagpepreno ka, nagta-throttle ka, yung suspension mo nag-a-adjust na para doon sa ginagawa mo. So pag nagbe-brake ka ng hard, pag lumalambot yung, supposedly nagda-dive yung harap, titigasan niya ngayon yung harap para may support ka ngayon. Ano pa ba?
Preno tsaka shock safe.
Oh, quick shifter, syempre, alam mo na yung quick shifter, di ba?
Opo.
So up and down siya, auto blip.
Blip.
Lift is yung launch control system ng ano eh, ng nitong bike, at the same time wheelie control niya. So dapat aangat yung bike. Ito, pag nararamdaman niya na sobra yung power, kakatin niya. Para siyang traction control pero ang kinakat niya.
Yay! Yun, mamaya na mapasok yun pagkatapos natin doon, ano. Tara, balik tayo ron. Masarap doon. Ito na po, at first time ko ba mapapasok tong ating Yamaha R1M dito sa race track. Hindi naman po tayo hahataw at alamin lang natin muna. Kikilalanin muna natin yung bike. Ayan si Coach, nakita na ako ni Coach. Hanggang matatanga motodeck. Alright, si Coach Joey. Sakto. Game.
Lingon, shift gears, no? Signal gear.
Gears.
So easy lang muna tayo, warm up muna kita. Kailangan mo, hindi ka gaganon-ganon.
Apa, apa. Safe.
Basta smooth lang, upak sa straight, alalay sa corner.
Okay po. Ay, alam mo. <laughs> San Marshall in the house. Nagtotono ako ng spaceship ko eh. Game. Kabahan ako. No Storm, Coach, kabahala sa akin. R1M first time race track. Holy shit.
Grabe to, napakabilis. Putang ina.
Napakabilis nga. Kita-kita namin, tayo na daw siya ako.
280, mamo.
215, naiwasan kita eh.
Nakakatakot, napakalaki na, iba-iba siya.
Nawasan kita kanina, 215.
Tangina, tol! Napakabilis pala ng mga ganyan. Pagliko mo pa lang, iniisip mo na agad yung preno. Sa haba ng stretch na, hindi ka makapag-isip. Sobrang bilis lang, liliko ka na agad. Tapos parang bawal siya yung hahanapin mo yung preno. Hindi siya nawawala eh. Tapos kailangan masilipin yung cambio, wala nang time. Talagang dapat ka, alam mo. Sobrang bilis, pero amazing. <laughs> So tama lang siguro yung ginawa kung sakali man na titirahin nyo, magpa-coach kayo para hindi lang maging safe, para mas ma-enjoy nyo. Kasi ang sarap ng bike, ang ganda ng potential. Mas masarap siya kung kaya mong gamitin, kung kaya mong ilabas yung potential niya. Sobrang bilis niya, parang pag pipihitin mo yung throttle mo. Sigurado ka ba, pipihitin mo? Parang may ganun mo muna eh. Pag pipihitin mo eh. Bibigyan mo ba talaga? O sige, bigyan mo. Ayaw ito! <laughs> Mamaya ulit, next session. Amazing yung quick shifter, amazing. Sumasabog talaga. Bam! Bam! Tapos yung ano niya, auto blip din niya, sobrang effective. Let's go! Second round. Smooth lang ulit, safe lang. Nakakuha na ako ng confidence. Parang R3 lang din siya pag umaandar. Sobrang bilis lang talaga niya. Pero yung weight, hindi gano'ng nararamdaman.
Yes! Okay ba? Safe?
Yung best time.
Alright, so successful po ang ating track day. Siyempre, lalo-lalo na kasama natin si Coach Joey. So naging safe naman at saka masaya.
Yun. Alam mo naman si Deck, ano, sabi nga palagi, skilled rider to, mabilis mag-adapt. Pero dahil na rin sa experience niya, he's been racing sa small bikes, likewise R3. So, tas may basic naman siya. Alam niya yung fundamental. So, it was easy for him na mag-adapt dito sa R1. Nakita niyo naman yung sakay niya. Hindi ala chamba. Walang hula, walang chamba. Very sure. Proper yung lines, di ba? Very stable. Despite the fact na first time niya sinakyan tong R1 na to, hindi pa naka-custom na tono sa kanya, pero maganda na yung sakay niya kaagad.
Hindi, nung una takot na takot ako sa kanya.
Roll of throttle braking, downshift, tapos hinahanap mo na apex, and then exit na kagad ang hinanap mo. Tayo mo na yung bike mo.
Okay nga din, ang galing niya.
But when tire change, Pirelli, better. <laughs>
<laughs> Yun! Next student! Ayun na, mama, advance ka na nga. Oh, alma mater ka na.
Bakit tayo mo overtaken? Si motodeck po yun eh. <laughs> Ano kayo? <laughs>
Sabi niya eh, nung unang karera namin, kaya niya ako eh. Ayaw niya lang akong tagpusin.
Sabi bakit? Idol ko yun. <laughs>
Ayaw niya akong tagpusin, ang kulit niya eh. Alright, so mga trupa, so tapos na yung ating track day at masaya-masaya ako dahil naging successful naman kasi safe naman siya and yung mga takot sa isip ko kasi masyado siyang mabilis tsaka first time ko nga siyang gagamitin. So nawala naman lahat yon at tsaka yung takot ko napalitan ng excitement. Siguro dahil din maganda yung motor talaga kasi yung Yamaha kilala talaga to na maganda siyang corner, yung handling niya. Eh talagang madaling gamitin. So yun din siguro yung naging dahilan kaya nag-enjoy ako. So nagpapasalamat ako, feeling so blessed at nagkakagamit tayo ng isang masterpiece ng ganyang klaseng motor. So maraming maraming salamat kay Coach Joey sa pag-guide sa akin, sa lahat ng mga trupa dyan. Salamat sa inyo at sana soon, malay mo makakakarera din tayo ng 1,000. Gusto ko din siya, sarap sa pakiramdam. So ito, nakuha na natin. So thank you very much sa inyo lahat and more rides with ating Yamaha R1M. So lead, like, share, subscribe. It's your Trupa motodeck signing out.